Ngayon pong umaga, pag-uusapan natin ang isang mahalagang usapin, ang pagtataguyod ng Sogie Bill, ang panukalang batas laban sa diskriminasyon batay sa kasarian. So ano po ba itong Sogie Bill? Itong Sogie Equality Bill ay panukalang batas na naglayong ipagbawal ang diskriminasyon laban sa mga tao batay sa kanilang sexual orientation o kung ano ang kanilang sexual at romantic interest. Halimbawa, kung heterosexual, homosexual, bisexual, asexual at iba pa. Pangalawa, yung gender identity o kung paano kinikilala ng isang tao ang kanyang sarili. Halimbawa, siya ba'y lalaki, babae, transgender, non-binary at iba pa. Pangatlo, yung gender expression, kung paano ipinapakita o ipinapahayag ng isang tao ang kanyang kasarian. Halimbawa, sa pamamagitan ng pananamit, ng kilos, boses at iba pa. Ano ba ang layon ng Sogie Bill? Ito po ay para protektahan ang karapatan ng lahat mula sa diskriminasyon, mula sa trabaho, paaralan, ospital, pampublikong lugar at iba pa. Pinagbabawal nito ang mga mapanirang gawain gaya po ng hindi pagtanggap sa paaralan dahil sa pagiging miyembro ng LGBTQIA+, pagtanggal sa trabaho o hindi pag-promote dahil sa kasarian, yung pagkait din ng serbisyo sa hotel, restaurant, ospital at iba pang serbisyo, maging ang panlalait, pananakot at karahasang base sa SOGIE. Ito po ay yung pagtaguyod na rin ng respeto, dignidad at pantay na pagtingin sa lahat ng tao. Ano ang hindi totoo o maling pag-aakala ukol po dito sa bill na ito? Hindi ito nagbibigay ng espesyal na karapatan sa LGBTQIA+ community. Napakahalaga po syempre na nagtutulak sa mga tao na baguhin ang kanilang paniniwala mula po doon sa tinatawag natin na simpleng paglabag doon sa relihiyon o moralidad. Dahil layunin lang nito, ang pantay na pagtrato ng bill ay para sa lahat, hindi lang para sa LGBTQIA+ community. Dahil ang lahat ng tao ay may SOGIE. Ano ang kalagayan ng panukalang batas na ito? Kung maalala po natin, 3 years ago, inaprubahan ito ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin ito nagiging ganap na batas. Marami pa ring hadlang mula sa ilang sektor, partikular sa mga konserbatibong grupo at maging sa ilang mambabatas. Bakit mahalaga itong Sogie Bill? Dahil sa isang lipunan na dapat ay para sa lahat, walang sino man ang dapat tratuhin ng mas mababa dahil sa kung sino siya o paano siya magpahayag ng kanyang sarili. Pantay na karapatan, hindi espesyal na karapatan. Yan muna ang ating pinag-usapan ngayong umaga sa Gterms. Abangan ang next na salita at batas na ibabahagi ko sa inyo next week dito lang sa Gterms.